Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. PINOY huli sa tangkang pagpatay sa asawa niya. Aichi Kasugay City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang kababayan nating PINOY, age 37 years old, work unknown, matapos mapatunayang tinangka niyang patayin ang asawa niya. Ang dalawa daw ay magkahiwalay ng naninirahan. Nangyari ang insidente noong March 30, ganap ng 1 a.m. sa isang apartment sa nasabing lugar. Gamit ang isang patalim na dala nito, sinaksak niya ang leeg sa leeg ang braso ng asawa niya. Subalit nakaligtas naman ito sa kapahamakan. Ang PINOY ay mabilis na tumakas sakay ng kanyang kuruma. Subalit ito ay nasabit sa isang car accident. Hindi naman inamin ng kababayan natin ang charge na attempted murder laban sa kanya. At sinasabi lang nito na watashi wa yatte imasen. Sinasiyasat ngayon ng mga pulis kung ano ang naging motibo nito. At yan po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng buhay ay katanungan, bawat tanong ay may kasagutan. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kami laging makakasama. Pagkat ang Diyos ay di natutulog.
Ito po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. 150 lapad na cash money tinangay ng mga holdupper. Tokyo Taito-ku. Ayon sa news na ito, isang lalaking Chinese nasa 30s ang age ang pinagtulungan ng dalawang lalaki agawin ang dala nitong bag na naglalaman ng 150 lapad cash money. Nangyari ang insidente noong March 28 ganap ng 11:30 a.m. sa isang kalsada sa Ueno. Binugahan ang mukha niya ng dala niya ng spray at tinangay ang pera nito. Wala namang injury na natamo ang biktima at mabilis namang nakatakas ang dalawang salarin. Pinaghahanap sa ngayon ng mga pulis. At yan po ang huling balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
At ito naman ang ating Chika Talk for today. Danica Sotto reacts to netizen cheating allegation involving husband Marc Pingris and Kim Rodriguez.
Mainit na pinag-uusapan sa ex-dating Twitter ang kinukonektang sightings ng dating basketballista si Marc Pingris at Kapuso actress na si Kim Rodriguez. Si Marc Pingris ang asawa ng actress na si Danica Sotto. Parehong may kuha sa harap ng Sydney Opera House sa Sydney, Australia sina Marc at Kim. Yung nakaraang March 27, 2024, kanya-kanyang bigay ng opinyon ng netizen sa ex ukol sa halos na magkaparehong background ng larawan.
Pati ang Instagram post ni Kim ay pinutakti ng mga marites na nais malaman ang kanyang reaksyon sa issue. Pero wala siyang sinagot sa kanyang post noong March 25, 2024. Ipinagtanggol naman ng best friend ni Danica si Marc Pingris sa mga rumor mongers. Ipinakita nito ang post ni Marc sa Facebook na nagsasabing ang petsa ng larawan niyang nasa Sydney ay noong pang February 16. Samantalang nitong Marso lamang ang kay Kim.
Mukhang hindi apektado si Danica sa ibinabatong cheating allegation sa asawa. Samantala, nagpapasama ng dalawang bilang mag-asawa, wala pa siyang issue awayan sa pagitan nila. Itinuturing pa nga ng iba na ideal couple sina Marc at Danica. Wala pa anumang pahayag si Marc at Kim sa issue. At yan ang ating Chika Talk for today.